Isang lake na gawa sa isang tao. Ito ang Lake Bunyao dito sa Mahayag, Zamboanga del Sur. At ayon sa aking research, ang lugar daw na ito ay dati itong dam site noon. Pero ngayon, isa na itong lake na pinupuntahan ng mga turista. At ngayon pupuntahan namin para malaman kung meron bang buaya o ahas sa lake na ito.
So, nandito kami ngayon sa Shell. Shell ba na? And pag-asa muna kami dito. Hey! Guys, sa vlog. Hi, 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 hi.
Bago nga makadating, eh kailangan muna namin motorin from Molave to Mahayag bago makadating sa Barangay Bunyao. At pagdating na namin dito sa Mahayag, Barangay Bunyao, eh kailangan muna namin pasukin itong rough road bago makarating sa lake.
Oh, shout out!
Mabato rin ang daanan dito kaya pahirapan talaga ang pagpasok sa aming mga motor.
Kita di ano tagal.
And sa mga ilang minuto na pagmamotor, andito na kami.
Okay, lalay dire. Oh, mga kami dito. Is Lake Bunyao. Guys, tingnan nyo. Pero parang delikado ito maligo dito dahil parang may lalay.
At pagdating nga namin, nagtanong kaagad ako sa isang lokal kung meron bang buaya dito.
Ah, kanina. Ano? Ligo na ta. Okay, buhaya na. Ay, buhaya ni boss.
Ay, ay, balay lang.
Ha?
Wala lalay.
Day off nilalay karon.
Damay na rin oh.
Sumakay na rin kami dito sa tinatawag nilang floating cottage at nakakatuwa lang dahil ang nagbabantay dito is puro mga bata.
Guys, nandito kami ngayon sa ano, sa gitna ng Lake Bunyao and napakaganda dito. Ito yung view, oh. Tingnan nyo. Yan. And nakasakay kami ngayon sa parang ano, payag.
Rap, rap, rap. Kasi tawag ka nila eh?
Sa pangalan niya, Eloy?
Kasi tawag ka nila?
Ano sa pangalan ba? Mga tour guide na to ga? Di ba?
Floating cottage.
Ah, floating cottage. Sa floating cottage pala to guys. Ayan o, mga driver.
Uh, driver na parang walang ligo.
Napakasarap rin talaga tumambay sa gitna ng lake na ito dahil sa napaka-refreshing na nature. Pero sa video na ito, tingnan nyo mabuti dahil parang merong isang nilalang na lumalangoy palapit sa mga bata at kayo na balang humusga kung ano ito dahil sakto talaga sa parte na ito na naputol ko ang video. Di ko na rin namalayan na merong kakaiba kaya nagpatuloy na lang kami sa pagligo.
Guys, naliligo tayo. Tingnan nyo, may kahoy dyan. Tatalon tayo dyan. Kasama si Manong Boy.
Okay, ito tumoy. Balik na gina pagpatumoy ko. Mugat na.
Ah, di na. Ah, di na, ipil na. Kaya, tantungin daw.
Tadi lu diyan ikaw na kanay.
Balito ko na ron.
Ya, balito ko grabe ka. Pwede ka na kin.
In-enjoy lang namin ang kalikasan dito at ang Lake Bunyao ang nagpapatunay na kapag meron kang ginawa ay meron kang aanihin. Kaya ano pang hinihintay mo? Do it right now.